Yung may paradahan ng jeep.
Kanto? Kanto, paradahan ng jeep.
Sa may gate mismo ng Cheramonte.
Cheramonte? Ah, doon.
Oh,
Sige, sige. Ang layo ng pin mo nandito. <laughs> Sige, sige, sige. Punta kita dyan, ma'am. Hintay mo lang ako.
okay.
Sir, salamat.
Okay.
Ayaw mo sa labas? So, eto. Oo. Maiwan ka dyan. Bahala ka. So, meron na tayo nakuhang booking. Andyan lang sa labasan. 130 meters, no? Hahatid natin sa San Mateo. Si Jaguar nasa loob ay. Ayaw lumabas. Walking to. Ah, biyahe na! <laughs> Andyan lang sa taas. Nabiyahe din yan si David ng ano eh, Joyride eh. Parehas kami. Kaya lang baka gabi siya lumabas. Ito yung problema dito sa amin, maputik, no? Matubig. Minsan madulas, madulas talaga. Sa basketball. Excuse me. Dito lang siya. Oh. Lapit lang. I-ano natin. I-arrive natin yung... Eh, wala akong internet. Hindi nakabuhay yung ano natin data. Oh. Arrive at pick up. Si D. Ayan, tawagan natin. Sakto na ano yan.
Hello?
Hello ma'am. Good morning, Joyride po. Andito po sa labas.
Yes po. Ah, wait lang po.
Ah, sige po.
Bye-bye!
Hmm? Hmm? Saan kaya lalabas? Andun yung ikinabit natin na metro. Eh?
Eh, anong street to?
Ah?
Ay, kuya, saan ka banda?
Andito yata ako sa kabila eh.
Ay,
Saglit, ikutan kita ah.
sige po.
Andun yata sa kabila. Dito yung pin. Pero, ayun nga. Oops. Saan kaya yun? Baka nandito siya.
Hello?
Hello, ma'am? Nasa labas ka ng kalsada?
Po?
Sa labas ka ng kalsada?
Opo, sir.
Ba't wala akong makita?
Sige, wait lang ah. Bye-bye, Beshi. Wait lang, lalakad na lang ako.
Anong street ba to? Hindi ko alam kung ano street to eh.
Wala, hindi ko rin alam, kuya. Dahil lang din ako.
Anong ano ka dito? Anong block?
Block 6? Ah, nasa Block 6, Lot 8.
Block 6, Block 13 to. Kuya, saan yung Block 6? Block, oh. Ha? 4A? Deyaan?
Kuya, nandito ako sa may kanto. Yung may paradahan ng jeep.
Sa kanto? Kanto, parada ng jeep.
Opo.
Oo.
Sa may gate mismo
Sa may, sa gate ng ano, ng Silangan?
ng Cheramonte.
Cheramonte? Ah, doon.
Oo.
Sige, sige. Ang layo ng pin mo, nandito. <laughs> Sige, sige, sige. Punta kita dyan, ma'am. Hintay mo lang ako.
Okay.
Sir, salamat.
Okay.
Ang layo. Nandito eh. Dito lang nakapin, oh. Sa Cheramonte. Ayan. Ay, sige. Okay lang. Ay, sorry. Sa gate ng Cheramonte. <clears throat> Lugi tayo pagka ganun, lugi. Ang layo ng iikutan natin, oh, biruin mo, ganyan yung ano ah. Kaya wag minsan din kayong magagalit sa mga rider na nahingi ng dagdag. O kaya eh, normal lang talaga na bibigyan nyo ng tip. Kasi minsan ganito, gaya niyan, yung pin niya nandun sa malayo. Ito, sukatin nyo kung gaano kalayo yung ano, sinasabi niyang gate ng Cheramonte. Mahigit siguro, kulang 1 kilometro siguro to. Eh, ang pin niya nandun. Oops, ya.
So kung walang tawag, hindi mo na makikita yung mami-meet up yung ano mo, yung pasahero mo. Eh, okay lang. First passenger ko si ma'am. Ayoko naman na, ang tawag doon, kanselahin yung ano niya. Buena mano eh. Ika nga. Asan na kaya? Ito na yung gate eh. Paradahan ng jeep. Asan ka dito? Sa may gate. Tawagan uli natin. Ito na yung ano eh. Ayan yung gate oh. Tierra Monte.
Hello po.
Hello ma'am. Asan ka ma'am? Andito ko sa may terminal ng jeep.
Hmm. Wala, nandito din ako. Nasaan ka?
Magpakita ka ma'am. Hanapin mo yung naka-joyride. Ako yung naka-joyride. Hindi kita kilala ma'am.
Ah, ayun. Sige, bababa na lang ako, kuya.
Asan ka? Ah, andyan.
Dito sa taas. Baba na lang ako.
Ah, may paradahan doon.
Okay.
May paradahan dito.
Ah, sige.
<clears throat> Ah, sige, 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 sige.
Okay na.
Ayan na si ma'am. Bigyan na natin ng helmet na malupit. So, kita na tayo ni, kita na kami ni ma'am. Ayan. Hi ma'am, good morning. <laughs> Maaga-aga tayo nagkaligawan ah.
Dayo lang kasi ako dito.
Ah, dayo ka lang.
<laughs> May pinuntahan lang ako.
Oh. Ang layo ng pin mo ah. Nandun.
Ah, nag-ano lang ako eh, exact location.
Hmm. Sige lang. Minsan yung exact location na yan ano eh. <laughs> Madaming, ewan ko lang ah. Global positioning, wala, malayo eh. Felicidad. Sige ma'am. Ha?
Intercom reception mode.
Okay, go na. Okay na ma'am?
Okay na.
Ayan, nagkita na rin tayo sa wakas. <laughs>
<laughs>
Nagkita na rin tayo sa wakas.
Sabi ko nga dun sa katrabaho ko, eh, "Ala be, parang malapit na 'to sa heaven."
<laughs>
<laughs> Kasi pataas ano, pataas.
Pataas. Ah, napasyal ka lang dyan.
Mm, pinuntahan ko lang yung katrabaho ko.
Oo. Ay, maganda dito, walang baha dito. <laughs>
<chuckles> Pero ang hirap ng ano, ng oo, transpo.
Ah, transportation. Pag mahilig ka mag-joyride, di ka na ano, mahirapan.
<laughs> Uy, magastos din, ah.
Kahit anong oras yan. Ayun nga lang, medyo magastos ng konti.
<chuckles>
Pagka ano, kasi medyo above minimum ng ano eh.
Mm.
Special ano kasi yan eh, special delivery. Ah, <laughs> special delivery with care.
<chuckles>
<laughs> Hindi kasi dito minsan kahit madaling araw, alauna, may mga nagbo-book dito, oo.
Meron? Ah, ibig sabihin dito ka talaga?
Oo, taga rito ako.
Ah.
Kaya sabi ko, in-accept kita, ang lapit mo lang sa akin eh. Sabi ko, 130 meters, andun ka lang.
Hmm.
Pagpunta ko, hindi tayo magkita, sabi ko.
<laughs>
<laughs> Buti sinabi mo.